For today's video, habang tayo nagdi-display and arrange sa ating mga paninda, isi-share ko sa inyo yung mga anim na katangian na dapat meron tayo bilang sari-sari store owner o bilang tindera. Una sa lahat ay dapat masipag at matyaga ka sa iyong tindahan o negosyo. Dahil kung wala ka nito ay walang mangyayari sa iyong negosyo, maliit man ito o malaki, kailangan mo talaga ng sipag at tiyaga. Dahil pag negosyante ka ay mas maaga dapat yung gising mo compare mo sa pagiging empleyado mo. Para makapagbukas ka ng mas maaga ng iyong tindahan, para mas malaki yung benta mo. At dapat masipag ka rin sa pamimili. Dahil hindi mo pwedeng hayaan na mawalan ka o maubusan ka ng mga fast-moving items sa iyong tindahan. Pangalawa ay dapat mahaba ang iyong pasensya. Dahil kung wala ka nito, ay maraming customer mo o suki ang aayaw sa iyo. Pangatlo ay dapat always smile ka para sa mga customer mo. Para mas maraming bibili sa tindahan mo, dahil karamihan ng mga customer natin ay ayaw nila ng nakasimangot na tindera. Kasi tayo man ang lumagay sa kalagayan nila, ay ayaw din naman natin ng nakasimangot na tindera, o diba? <laughs> Pang-apat ay dapat maging malambing at mahinahon sa pagbebenta sa mga customer natin. Para mas maengganyo ang mga customer natin na sa ating tindahan na lang sila bibili at hindi na sa ibang tindahan. Panglima ay dapat maging presentable tayo bilang tindera dahil kadalasan yung ibang customer natin ay tumitingin sa kung malinis ba o marumi ang isang tindera. At pang-anim ay dapat ugaliin nating magpasalamat sa mga customer natin tuwing pagkatapos nilang bumili. Dahil sa paraan na yon ay masasabi ng ating mga customer sa sarili nila na mabuti tayong tindera dahil nagpapasalamat tayo sa pagbili nila sa ating tindahan. Lagi rin natin tatandaan na ang pagiging business owner ay hindi madali. Dahil kung sa pagiging empleyado ay mga katrabaho mo ang pinakikisamahan mo, dito naman bilang negosyante o bilang business owner ay doble ang pakikisama mo para sa mga customer naman natin. Dahil kung hindi dahil sa kanila ay wala rin tayong benta o kita sa araw-araw sa ating negosyo. Marahil lagi natin sinasabi na customer is always right. Pero alam naman natin na depende rin ito sa sitwasyon ng isang tindera at customer.
Hindi kabawasan ng pagkatao natin na kung minsan ay pwede rin naman tayong magpakumbaba sa isang tao, customer man yan o ibang tao. Sa buhay ng tao, walang mga bagay na madali. Kaya sa mundong ibabaw, lahat ng hanap buhay ay kailangan pagsikapan. Dahil kung wala kang pagsisikap, ay wala kang mararating sa buhay. Lalo na sa katulad ko na single mom, ay kailangan ko ng triple na pagsisikap sa buhay para sa aking mga anak. Para dumating man yung araw na hindi ko na kayang maghanap buhay, ay hindi ko mapagsisihan sa aking sarili na wala akong ginawa para sa kanila, para sa ikagaganda ng kanilang buhay. Dahil lahat tayo ay hindi habang buhay, malakas yung ating pangangatawan. Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.